Boss, pasok ka doon, boss.
Okay. Pasok muna tayo rito.
Ang balat aki magbisiki sa babon ra ano. Thank you, my dear. Oh, naka-video kami na.
Apo, shoutout natin po mga taga Bolinao. Ayan, dito po tayo sa ating papunta po tayo sa ating calamansi farming.
Shout out. Jib Kano Jib. Johnny Ragin.
<clears throat> Para po makita po natin yung farm po ni Sir. Good morning po sa inyo mga katrivia at welcome sa aking YouTube channel. Ngayon po papunta po kami ng aking anak sa Bolinao, Pangasinan upang ating matulungan ang ating subscriber doon po sa kanyang kalamansihan. Dahil para matulungan po natin po yung kanyang tauhan kung saan po siya ay nasa ibang bansa, yung may-ari, at then yung pong gagayad natin yung po kanyang kasama na pinagkakatiwalaan doon po sa farm na mayroong mahigit na 700 puno at panahon po na siya po ay pagbubungahin na kasi halos nasa 2 taon na raw po yung kanyang kalamansian. Kaya dito po tayo ngayon sa Alaminos City at tayo po nag-commute lang at para po hindi po masyadong pagod sa biyahe. Ang akin naman pong anak ay wala siyang pasok. Yan. At shoutout po natin ang mga taga Alaminos City. Tayo sa Victory Liner. Bago pala yung setup yung kanyang kuha. Yung sasakyan niya, yung bus. At mamaya-maya po ay magkikita po kami ng aking subscriber. Yan po sa parte po ng Bolinao.
Boss, pasok ka doon, boss.
Okay. Pasok muna tayo rito.
Ang balat aki magbisiki sa babon ra ano. Thank you, my dear. Oh, naka-video kami na.
Apo, shoutout natin po mga taga Bolinao. Ayan, dito po tayo sa ating papunta po tayo sa ating calamansi farming.
Shout out. Jib Kano Jib. Johnny Ragin.
<clears throat> Para po makita po natin yung farm po ni Sir Bensky. Kaya shoutout po natin po yung ating pong ka-farmers, ang ating katribya. Ayan, ito pala yun. Papuntang isla po tayo ng Santiago. Bolinao.
Paano sa ka naman?
Sa numero pera.
Abet yan, sir. Ito kasi si Juni.
Ito pala yung motor dito kasya, tsaka yung mga parcel. Ayan, sinasama po dito.
Eh, Si Juni talaga.
Yung mga tao.
Sino man ito pakaway?
Ano? May naman ba sila?
Oo.
Oh, my over my dead body talaga ito.
Ah.
Ano naman at?
Para star ko ni Nora. Ano bayad niya, no?
Ayan, punta tayo sa Santiago. Barangay Santiago na Bolinao.
Yung
Palawan. Ayan yung bangusan na yun. O, tara.
Hindi, hindi ko yung service natin.
Ah, sige po.
Mo lang, bahala lang mo.
Okay po. Yan, ayan. Shout out natin ang mga taga Bolinao, Pangasinan. Eh, ang dami pa lang ko doon, no? Yung kuha ng mga bangus. Mga alaga. Mga mangingisda. Ito yung kanilang daungan papunta doon sa bayan. Ito yung sinasakay yung mga sasakyan. Karating po tayo rito, 1:00 na po ng hapon. Umalis po tayo kanina madaling araw ng 4:30. Alis muna tayo.
Ha?
Ito po mga katribya po yung farm po ni na Madam dito sa Bolinao. Yung ating kalamansi ito. Magdadalawang taon, hindi pa siya masyado lumalaki. Ito, mukhang ito ay kalamanda rin ito. Kailangan ito maputol. Ayan. Ito rin. Kalamanda rin ito. Lumaki na ito. Puputulin din natin yun. Ayan. Nagiging sakit ng kalamansi ito eh. Yung nagdadagta. Dahil ito ang isa sa nakita natin problema rito po yung water, yung tubig. Dahil mainit at tapos hindi pa siya masyado pong nabubusog sa ating patubig bagamat meron siyang drip irrigation. Kaya mangyayari tendency nito, talaga siyang magdidilaw. Hindi masyado po niya kakainin po yung pataba. Pero pagka yung kalamansi ay okay at madalas nadidiligan, ganito. Dito naman sa part na ito, maganda naman yung kalamansi. Ayan, verde. Ito yung part niya. Ito. Maganda yung kalamansi rito. Doon naman sa part po na yon ay mahina ang klase ng kalamansi. Ang lupa kasi rito para yung lupang pila, yung matigas. Ito, nalililiman siya ng puno. Hindi siya masyado siyang nadadarang sa araw. Kaya berde. Ito yung part na mahina ang lupa. Ito, puputulin ito. Ito yung mga puputulin kalamansi o kalamandarin. Sabi dito, malalaki yung kalamansi. Sa bungad na liit.
Pagka ito mabubusog ng tubig, sigurado lalabas pa ito maraming bulaklak. Kaya sa ilang araw lang tayo mapagitan dito, talaga matutuyo po yung kalamansi dahil sa tubig. Hirap siya sa tubig. Ayan. Nalalanta yung kalamansi. Tubig ang isa sa nakikita natin kung dito. Problema. Dapat to mabusog po natin sa tubig. Kahit ilang araw tayong magtubig dito, lagi siyang matutuyo. Kailangan dapat busog. Yung lupa naman, lahat naman kasi ng lupa eh pagka kasing ganito talaga medyo kailangan talaga dyan ng mga pataba. Paggawa natin dito ng kawan, hukay para mapuno. Puno rin ito. Ito yung area na may tanim din pala si madam ng kuwan, saging. Malakas kong kumain ng sustansya raw yung saging. Tapos nalililingan din. Kailangan niya rito maraming patubig. Sa kalamansi. Kasi si madam. Ito may irrigation. Ito na ito. Yung kalamandarin.
Tingnan mo yung part na medyo merong lalim. Maganda ang tubig niya, yung puno. Ba't nai-stackan ng tubig sa ilalim, maganda puno niya. Ah, madam, basta't meron po siyang nai-stackan ng tubig sa ilalim, maganda po ang puno.
Oh.
Sabi, kailangan niyo po ng hukay.
Walang problema.
Apo, ihuhukay po natin siya pabilog. Para yon sa pagpapalagay po natin ng pataba, di ba ito yung canopy niya.
Ay, paano itong ano? Ay, paano nilalagyan ko na siya parang pinaka-mulching niya na agad eh. Alisin muna.
Alisin na po muna yon. Ito lang po yung kuha natin. Bali, ito yung ating papalahin. Gagawin natin yung parang pinaka-kanal. Ngayon, gagamitin natin ito pagka halimbawa, nalagyan na natin ng parang tubig.
Yun na muna sa silong, sir. Talaga hindi ko kakayanin po.
Opo. Mainit.
Mamaya pa po ako talaga. Ito lang, ito, ikot lang natin dito. Ako parang sinusunog ko na sa ganito.
May isang hektare po ba ito?
1.7, ay 1.
Ah, malaki-laki na ito.
Pero ano, hindi na pumayag si Madam yung biyanan. Nadadagdagan. Ay, sis! Oh, sabi ko nga, pumutok na eh.
Ay, tubig. Oo.
Pumuputok ang tubig kasi pag sobra ang ano, pressure galing sa...
Sobrang po ng pressure. Tsaka ako po kasi minsan pagka yung nabibili sa araw. Eh, ito kasi diretsuhan talaga ang nabibili talaga.
May ano, kakargahan mo muna doon. Kinakargahan ko sa taas. Meron na sa loob pagka ano, may kunti lang. Kaya hindi ko kakayanin, bahala si Sir Ay. Hindi kami kita, hindi tayo talaga. Hindi mo kakayanin. Kakayanin.
Dito muna po tayo sa kubo.
Init? Ah, bahala siya dyan.
Mainit na upuan niya. Mainit na panahon niya.
Hindi ko kaya, hindi ko kaya.
Sige po, muna po kayo.
Mga alas 3, alas 4 pa talaga tayo pwede mag-demo dyan. Yung sabi mo may ano ka, may matagahukay ka dyan. Ay, pagtrabahuin mo ako na alas 4 madaling araw. Okay lang sa akin, wag mo lang ako.
Bali po, nakita natin problem po sa inyo yung kuwan, yung tubig kasi madali talaga matuyo siya pagka madadaanan lang. Gagawin natin, magkakaroon tayo ng parang pinaka-stock.
Hindi po siya pinapadaanan lang, sir. Talagang yung drip kong yun, maabot ng 5 hours yun.
Oo.
Ang deep nun, talagang sagad-sagadan yun.
Opo. Ang kasi yung ating pong pataba natin ilalagay po dyan, bibiglain natin siya. Bao, gaya ganyan, natigang siya.
Katulad dyan, isang puno, mga ilang tubig naman ilalagay natin.
Oo. Kuwan po yun. Pagka pupunuin natin po yung gagawin natin kanal po doon sa pinakabilog po ng kuwan.
ng kalamansi. Para noon, yung ating patabang ilalagay, lusaw na lusaw, bababa po sa ilalim. Ngayon, yung ating drip irrigation na yan, pagkalagay natin ng pataba, tutustos na lang yan.
Ah, pero mauna na muna yun.
Mauuna muna, magulpin muna natin siya ng tubig tsaka ng pataba. Para po noon, agad po magpo-produce po siya ng bulaklak.
Ah, sige po. Walang problema.
Yun yung kukuha natin doon.
Di kukuha ka ng tao na pag-ukay niyan.
Ah, syempre. Alangan ako. Mamamatay ako dyan.
Opo, at saka po yung tawag rito,
Hindi naman siya.
Gaano kalalim, sir, ang lalim ng kon?
kuha lang naman po siya, yung pabilog lang nagagawa ka lang ng kanal, kahit mga ganyan lang. Hindi mo naman siya huhukay.
Ah, pala lang. Pala lang.
Para lang, pala lang naman po yun.
Ay, paano yung ano, paano yung mga ugat niya di mapuputol?
Hindi naman ganong makakuha siya dahil di mo naman siya ilalim na malalim na malalim eh.
Kuha ka ng isang tao.
Kumbaga, maglalagay lang tayo ng parang pinakaharang lang po siya na tubig.
Ah. Saan doon? Sa sako.
Pag,
Isang tao ang kukunin mo, hindi ako mag-ano niyan. Sila ang magbutas niyan para mag-ano niyan.
Opo, para po nun, yung maglalagay po nun. May dala po ba kayong pala?
Marami kayong pala.
May pala yun.
Ay, pala.
May pala, may
Ngayon, mamaya-maya, ikukuha ko po rito, maghuhukay ako ng kuha nyo, yun na lang po ang paparesan po noong taong gagawa.
Ng tao.
Para at least meron kayong idea, tapos doon din natin ilalagay po yung ating abono. Tapos, yun naman, pagka nalagay na natin ang abono, yun naman po ang pupunuin ng tubig. Pag napuno na siya ng tubig, okay lang. Malipat na ulit sa kabila dahil kuha naman po yung gamit ninyo eh. Lahat yung po pupunuin. Pagkatapos pag napuno na po siya, o tsaka siya po ngayon na ikukuha natin drip irrigation, as in kuha lang siya pang maintenance.
maintenance na lang.
Maintenance na lang natin yun. Kailangan natin kasing gulpihin yung kuha no, kasi para yung tubig tsaka yung abono ma-absorb ng kalamansi.
Hindi, mangibaba ka ng ano, kuha ka ng drum, mangibaba ng tubig sa drum para pasala.
Opo.
Lagay mo.
Opo, dapat doon merong magasakawa, mas mabilis din yung titimbay mo siya o para halimbawa para mapuno siya kaagad.
Hindi ka makapuno rito kahit isa-isahin mo pa isa.
Aha,
Di mo ko
Hindi mo mapuno.
matagal.
Ay.
pag di pag ako kasi bro ng
Pag nilagay mo sa balde, in a
Aha.
di
twinkle, twink of an eye.
bumaba na yun agad. Tapos tubig, tuloy.
Bababa na siya yung ano.
<laughs>
Hindi, ibig sabihin, pagka halimbawa, pinuno mo siya yung timba, ay yung sa may kalamansi.
Hindi mo siya mapupuno nga. Hindi mo siya mapupuno yung butas.
Hindi.
Ah, kumukuha siya. Adi magtasa na lang po kayo ng mga dalawang timba bawat puno.
Ayun siya.
Bawat puno. Timbang ano, 16 liters or yung 12?
Oo. Ay, yung isang timba talaga 16 liters na kuha na rin.
Oo, walang problema. Kaya nga, yun po ang inaano ko sa'yo dahil,
Aho. Dahil bumababa kaagad yung tubig, hindi siya nag-i-stock.
oo. Tapos bukas uli, alam mo, bukas uli ng hapon, wala na yun.
Ah. Ay, yun, pagka nabuhos na po naman na yun, yung dalawang timbang tubig, eh, drip irrigation na lang po gagawin ninyo. Importante doon, yung ating pataba bumaba para no makain ng kalamansi.
Sige, pamaya po ng konti, tao.
Apo, ikuha lang po natin.
Mag-ano ka muna pa ng isang tao kasi yung siya ang kasama ko.
Sige.